Yun, no? Anong luto yan, amiga?
Binagoongang baboy.
Yun. Siyempre, ang paborito natin. Hindi ang paborito. Ngayong buwan lang natin naging paborito yan. Isang buwan, paborito natin ang baboy. At siyempre, ang pangmalakasang uh, chicken ni Jollibee.
Chicken. Ni Jollibee. Saka spaghetti ni Jollibee.
Ayan. At saka ang spaghetti ni Jollibee.
Pwede bang
Kasi si Amiga nalulungkot sa chicken ng Jollibee. Sa Kuwait, si Amiga.
Sino, kuya? Ate?
So, chicken ng uh, Kuwait. Mas masarap pa daw ang chicken talaga ng uh, Pinas. Ayan.
Mm.
Sino ba nagluto na ito?
Siyempre ako.
Siyempre siya. Ayan. Sarap. Kapartner, talong.
Hindi ko na hinalo yung talong para hindi na ano.
Mm.
Tikman natin ang luto ni Amiga at uh, siyempre, mukhang maparami ang kain ko ng kain ngayon kasi parang kahapon hindi ako masyado.
Pag-akit mo muna sa mama.
Nagkape lang ako, nabusog kasi ako sa kape kahapon. <laughs> Diya, kumusta?
Okay lang.
Ayun. Ala.
Hello.
Yeah, sabi ko eh. Si, si Jen, napagod sa amin ng one month yan. Nakakaya tuloy kay Jen, pagod na pagod sa amin yan.
Wala naman akong ginawa, kuya.
<laughs>
Wala naman akong ginagawa.
Konti lang. Konti lang.
Pili naman na lang ng ano.
Ano ba?
Ah,
Ay, malam, medyo manipis. Ang
gusto niya ito may
Yeah.
lagyan mo ng talong.
buto-buto. Buto na
Hindi ka na, sis?
dalawa lang.
Ate Joy,
Ganda.
Oo.
let's go.
Yan ang uh, pinakamagandang kapatid ni...
Talong. Konting sabaw lang kasi
Hindi ang pinakamaganda, isa sa maganda pala.
Ha?
Ayan.
Siyempre ako ang pinakamaganda, di ba?
Kapatid uh, ni Amiga.
Oo, siyempre. Siya ang pinakamaganda.
Siyempre. Ayusin mo sagot mo, kuya.
Ayusin mo yung sagot, no?
Yo.
Bawal kang magkamali.
Pwede, pwede mag-sorry?
<laughs> Yan ang mga tanungan na hindi ka dapat nagkakamali.
Eh, kaya nga eh. Magkamali na sa iba.
Huwag lang sa ano.
Yung uh, pagdating sa maganda, alam na kung sino.
Pinakamaganda.
Oo naman.
Ayaman na siya naman bunso.
Iyon.
Oo nga, bunso sa bagay.
Pagbigyan. Pagbigyan.
Iyon. Pero ang mahalaga dyan, yung ating ulam ngayon, Ate Jul.
Tama na.
Ininit ni Ate
Oo.
Luto ni Amiga.
Joy yung ano, tikman mo.
Yung binagoongang baboy.
Kasi may talong naman. Salamat. Ang malakasang
Ito no? Ay, chicken pala.
Mm, baka gusto ni Mami.
Ay, chicken te. Ano, gusto niya?
Yung uh, leg.
Leg.
Legs, ate. Gusto ni Mami.
Leg, leg.
Drumstick. Asan yung leg?
Oo.
Ay, shit.
Gusto niya legs.
Ay, nabali. <laughs>
Sige lang, ate.
Kinamay ko na.
O, sige lang, ate.
Okay lang yan.
Yan.
Tayo naman yan. Ay, sorry, sorry, ate.
Yung
Tayo-tayo lang naman yan.
Takebi.
Again.
Kasi may gustong spaghetti.
Can I have rice?
Sige na.
Ah, ay, abot ko muna sa'yo. <laughs> Your favorite.
Hindi, mamaya na ako.
Mamaya.
Mamaya na yan.
Rice muna ako.
Rice is life muna.
Malamang maparami tayong rice kasi kahapon medyo kan eh.
Migo, kanin.
Sige lang, salamat eh.
Ay, nalaglag.
Ayan.
Magkano ba? twenty, fifty?
Uh, magkano ba ang kuwan ng kain ngayon? Takal ng baboy ngayon.
Ay, pwede.
Ah, baboy ng uh, kanin.
Um, twenty.
twenty, yun.
forty na yan.
Oh.
Sa baboy, ano na ngayon eh, dalawang pirasong ulam.
Magkano na? Sing, sixty pesos?
sixty.
Dalawang piraso?
Oh, sandaan na yan. Pati kanin mo.
Iba.
Mahal ka na ha.
Iba na rin pala talaga ang presyo ang Pinas.
Mm.
Gcash na lang daw.
Gcash na lang. Cash lang po kami.
Walang Gcash.
Maaga pa pala. Mag-alas singko pa lang. Yun oh.
Simula nung dumating ako galing Kuwait, ang oras natin ganyan lang.
Hindi
Wag na,
<laughs>
nagbago.
wag na magbabago yan.
Hindi nagbago.
Gusto ko nga ganyan eh.
Sana pati pecha na, tol.
Naman.
Hindi nagmumove.
Oo.
Mas lalo na yung pera.
Kung pwede lang.
Mm.
Sino ba ang cook nito?
Sarap.
Ano bang
Mm.
Tara, kain na tayo.
naluto niya?
Umpisa natin. Ay, amiga.
Ah.
Umpisa natin to at
Thank you.
Sige ate.
uh,
Maya.
Mamaya.
Okay.
Yan na.
<laughs>
itikman natin lahat.
Kahit kakainin natin lahat yan. Parang buffet lang ulit.
Kakainin mo ba yung, kakainin mo ba yung bagoong kahit nakaano sa baboy?
Na
Hindi.
Okay naman ate. Mamaya. <laughs>
Nakalimutan ko dapat pala pinagdala natin sa mama.
Hindi, okay lang ate.
may aaminin ako.
Ano kuya?
Gutom talaga ako ngayon.
Kaya huwag kayong magtataka ka mo.
Okay. O, sige na, kain tayo.
Kakain marami.
Ma'am.
Tagal naman ng stoplight na yan.
Yan, gagala si Mami. Saan ka pupunta, Mami?
Ha?
<clears throat> Saan ka pupunta? Sumilang?
Manila.
Dadalaw siya sa kanyang apo sa tuhod. Pangilan mo na yung sa apo sa tuhod? Anak ni Sarah.
Dalawa kay Sarah. Ta, ta, tatlo kay Juliet.
Alam mo na ba yung bilang sa apo mo sa tuhod?
Apo.
Hmm.
Anim. Sa Deluna, ano, sa Nikki. Tatlo. Yun, ay, ay, kay Lisel pa pala. Sampu na ata. Sampu na.
Sampu na ba?
Ah, dito na tayo sa palengke.
Mutya ng Pasig.
Mutya ng Pasig. At katabi niyan sa City Hall.
Baka yung mga nakakamiss ng taga-Pasig dyan.
Mga kami sa taga Pasig.
Mga jeep mara, ay jeep na. Dati maraming jeep ngayon, konti na.
Hmm.
Ayun sa likod eh. Ito, gilid na to ng City Hall. Paano tayo, Bia? Pasimbahan tayo.
Santo Tomas, sa
Oh, ah, babasa pala, mami.
Hmm, nasa, andyan ang tatay ni Arby eh, Santo Tomas.
Ayan ang City Hall ng Pasig.
Ang nasa loob niya, sino?
Si Vico.
Dito.
Parang pag si Vico, ano, parang kinikilig eh, no? Pag binabanggit yung pangalan.
May kilig ang Biko.
May kilig, Vico. <laughs>
Biko. Baka naman.
Baka naman.
Sabi ni Nidori, matatalo na daw sa Biko eh.
Baka naman, pag Vico ka na.
Eh, hindi mo pa alam, hindi pa tapos siya.
Yan, dyan yung
Hanggat wala.
Papakamatay sila sa
sementeryo ng Pasig.
Kaya nga po.
Tapos, ayan na yung papunta ng simbahan. Yun, ang simbahan ng Pasig. Pasig Cathedral.
Tapos kaliwa tayo na be.
Oo. Pagkadating dun sa may simbahan, kaliwa. Stoplight, kaliwa.
kahit dati ko dinadaanan dati, ayan, hindi ko alam.
Yan ang Pasig Cathedral.
Ay, matanda, ay, matanda na yun.
Di ba pwede rin dumiretso dito sa may P S Bank?
Isang P S Bank.
Bawal ba?
Isang P S Bank?
Yung skinita dito sa may P S Bank. Yung para na mga tricycle.
Jollibee.
Ah, ano naman yun? Paikot naman yun.
Iikot nga lang tayo. Doon ka na lang sa may...
Pareho lang din ang lusot nun, sis.
Oo, isa lang ang lusot, lusutan.
Nakatakot na naman ang hilot sa akin.
Lusot mo nandun sa may Santa Rosa din.
Mm-hmm.
Kaso maliliit na iskinita kasi dadala, daanan mo dun. Uh, simbahan ng Pasig. Hindi nakakaalam, ayan.
Dito lang kami ni Amiga dati, paikot-ikot lang kami ni Amiga dito. Oh.
Hmm. You know, motor-motor lang namin ang Pasig nun. Kahit saan Pasig nakakarating, pati sa Antipolo.
Yung dati mong ginagalaan, nakakatuwa rin balikan ngayon eh, no?
Si ano, kapal sa mga gala
Ah, pupunta tayo ngayon kung saan ako lumaki. Sumilang. <laughs> Saan ako nagdalaga. Saan nagdalaga, sumilang. Hindi, wala akong ibang inikutan kundi puro Pasig lang.
Ngayon, hindi na.
Ngayon hindi, nakarating na lang ang Kuwait eh.
Taga saan ka?
Taga Bulacan na ako.
Taga San Rafael.
<coughs> Taga San Rafael, Bulacan na ako ngayon. Permanent address na. Sabagay, taga Pasig pa rin ako kasi yung condo, pina- part siya ng
Yung condo mo may Pasig lang.
Hmm?
pinagbuhatan.
Pasig, Pasig ya pa ita.
Opo, pinagbuhatan.
Ah, pinagbuhat.
Part siya ng pinagbuhatan, Pasig.
Lisensya ko nga ate, kuwan na eh. Dito sa Pasig eh.
Ah, talaga?
Oo.
I-address mo na dyan.
Oo, sa condo, yung address
In-address ko na dito.
Mm.
namin.
Buti nga sa L T O, hindi sila nanghingi ng certification, no?
Sa para sa City Hall.
Address. Para sa address. Change address.
Mm. Ito yung Pasig Plaza.
Di po, kasi parang ang address ko dati may bunga te.
May bunga.
Oo, di ba ito meron kami may bunga?
Oo, dun siya.
Mm-mm.
Yung unang-unang kuha niya ng lisensya yata yun. May bunga.
Hindi, Rinyo.
Arin nyo ba yan? Ayaw nga pala kasi may ano.
Una kong kuha lisensya, Laguna.
Laguna pala yung ano mo.
Abisado pa niya, oh. Kaya.
Sumusunod, o sumusunod siya sa agos.
<laughs>
Sumusunod, walang kakakananan te. <laughs> Dire-diretso lang ako eh.
Walang ibang ano, diretso lang.
<laughs> Kabisado ba niya? Eh, dire-diretso lang yan.
Doon tayo dumaan doon sa may, ano, Ampart pa tao doon. Na?
Mm.
Doon sa may tinirahan nila Raul.
Boyong.
Sa Boyong.
Hindi, ito hindi ko nakakwento ah.
Diretso ka lang.
Sige lang, diretso lang. Oh.
Pasok ka sa Santa Rosa.
Sabihin mo, malayo pa lang.
Ilog na to.
Bridge na pabagong ilog. Kasi ito, paloob na ng Santa Rosa.
Na ito, pa, mukhang ito, pamilyar na.
Barangay Sumilang na papasok.
Di ba ito meron din dyan si na Raul?
Oh, yung sa may Boyong.
May boyong. Paboyong yan.
Yung
Baboyong na pala ito eh.
Malapit sa Sumilang yung boro.
Opo, mami.
Sumilang po yun, mami. Yung Boyong.
Lala, lalakaran niya mo rin doon rin mo.
Sumilang na yun. May daan po doon kina Raul papuntang sumi ano.
Daanan na natin yung Boyong na, ano, ano.
Mm-mm.
Lumampas na tayo. Yan. Pasok dito. Sumilang na. Kaliwa. B.
Kaliwa, kaliwa ba?
Opo, kaliwa.
Kaliwa, patulay po yun.
Ito yung bagong tulay. Patawid ng buting naman. Yan. Ito na ang Sumilang.
Ah, Sumilang na yan.
Sumilang na tayo.
Diyan ako nagtatambay sa ano nung nandyan ako kila Rosie.
Saan po kayo nagtatambay?
Diyan naglalakad ako dyan.
Dito po. Ito yung mga upuan dito.
Oo, dyan.
Saan ba tayo kakanan, B?
Sige, diretso pa.
Kanan.
Dos de Julio.
Dos de Julios.
Ito pala, katwiran.
<laughs>
Pag may katwiran.
<laughs> Katwiran, paglaban mo.
Ipaglaban mo. Pila. May daan din niya kinatin.
Siga nito.
Ah, pwede naman tumabi.
Baka pwede pwede konti. <laughs> May giran lang po.
Kung mag-a-adjust yan.
Oo, nakakaya sa kanya.
Parang sila ate.
Diyan, Bing, kanan dyan.
Kalayaan.
Dito ba?
Apo.
Oo, sige.
Dito na tayo sa Kalayaan.
Oops. Diyan sa pila si Bong. Diyan pumipila si Bong, di ba?
Dito ba?
Oo.
Yan pumipila sila.
Dahan-dahan ka lang kasi masikip ang daan dito.
Ayun, ano yung barber shop.
<clears throat> Ayan. Ito na yung ating ano,
Tayo sa...
kinalakihan.
Oo, diyan ako naglalakad.
<laughs> Lugar.
Dati nilalakad lang.
Diyan ako
Parang
<laughs> Dati araw-araw ko
naglalakad lumalabas.
diretso lang din, no?
itong nilalak. Ah, diretso pa.
Diretso.
Up lang pagpasok.
Tapos kanan.
Kaliwa.
Ah, kaliwa pala.
Pag diniretso mo yan, yan yung ano, basketball court.
Basketball court. Oo.
Ayan, tanda ko. Wala na yung ano dito?
Panaderia? Parang wala na.
Panaderia.
Ay, school supplies na siya.
Wala na.
Ayun na, Sumilang Multi-Purpose
Wala na yun. Ayan.
Ayun, saan tayo pwede mag-park dito ngayon?
Hall.
Ayan.
Ayun
Ayun si Kuya Bo,
Doon, doon sa
na si kuya mo.
ah, Kuya Max.
tindahan kay...
Kita mo si Kuya Max? Ayun oh.
Ayun, ayun pala, sige na, sige.
Diretso ka lang doon sa may tindahan niya.
Ayun lang, hindi ka sa lubong.
Oo, wag ka naman sasalubong ba? Hintayin mo kami makapark.
Malapit lang kami.
Ayan.
Ayan tayo ng konti.
Ayan.
Ayan na si Kuya Max.
Ayan. Ayan na siya.
Ayan tindahan nila.
Ayan. Diyan, diyan.
Sarado pa.
Diyan, diyan tayo magpaparada.
Paano kung nakakalabas, mami?
Lalabas.
Yan na. Tulay ng, anong tulay ito?
Buting.
Buting.
Yan sa puting.
Galing na tayo sa Sumilang.
Dati wala pa dito, meron na rin ito, no?
Di ba yung, yung dinadaanan natin dati yon papuntang ano, papunta sa
Oh, may drive-thru kaya? Itong Jollibee San Joaquin.
Mm, meron naman yata.
tinira natin?
Ah, ito po
Pwede rin tayo
Pwede rin para
ano.
mag-drive-thru.
mabilis.
O, drive-thru na lang tayo.
Pero dati hanggang doon lang po yun sa may kanto doon, no? Wala pa tong tulay na to.
<clears throat> Yung pa after natin Pateros.
Oo. Aga tinatanong ko si Raul, saan ka na? Nasa puting na ako.
Dito po siya lagi.
Diba? Maganda na.
Oo. Yeah, papunta tayo ng Pateros.
Hindi sa bahay daw dati,
Ganda na.
Saan?
mauna yung kay Niel. Oh.
Saan ba yun?
Saan ba kumakanan na Ate Rose?
Doon din, papunta sa bahay natin dati.
Oo.
Doon din.
Pareho lang.
Dito rin? Ah.
Oo.
Same kanto rin. Di ba mahal yung office ninyo? Same kanto rin ng bahay dati?
Oh, dito kanan.
Hindi kailangan.
Oo, pare. Magkatapat lang.
Ay, ito na pala yun eh.
Katapat niya yun ang alam ko eh. Oh, dito tayo.
Kung hindi pala lumipat, walking distance lang.
Dito rin, tumira din kami dito ni...
Ayan, mga ka-office niya yata yan. Mga lumabas na yan.
Dito rin kami tumira ni Don Guidote.
Ka-op
Nung nandito ba tayo, nandiyan na yan? Wala pa.
Ka-office ni Bunso yan. Yan, yung mga...
Oo, nandyan na.
Ayan oh, Regent yung I D nila.
Nung nag-abroad si Don Guidote pa Kuwait, dito kami nakatira nun.
Ito kami ng aso.
Doon sa may motor. Doon ang gano'n niya.
Nandiyan na ba dati yan, Bi? Wala pa, no?
Andiyan na yan.
Oo, nandyan na.
Nandiyan na ba yan?
Kala mo, bakanting ano lang, pero opisina pa.
Ayan na, si
Ayan na.
Ito na pala.
Bunsoy. Ayan, sundo.
Oh.
Ay, may ayuda. <laughs>
Ayan, sinusundo namin.
No.
Teka lang.
Makain na ako.
Ayan nga.
Saan yung bahay natin dito, mami, tanda niyo?
Uy, bilisan niyo ba magtagal nito? <laughs> <laughs> Apo.
So,
Ano ba yung ayuda niya?
ah.
Ayuda niya kay Tito Boy.
<laughs> Ang dami.
Isang bag.
Ang dami ng ano, oh, Regent. Supply ng Regent.
Mm.
<laughs>
Apo, punta na ako sa vlog mo pala.
Ah, ah, sige.
Wow, dami, oh. Meron kaming ano ni Bunsoy.
Regent, baka naman.
Baka naman,
Baka
<laughs> Naka-vlog.
Regent. <laughs>
tandaan niyo, mami, yung bahay natin dito. Nasaan ba yung bahay natin dito?
Si Dad. Ito po tito, yung green na gate
Ayun yung
Ito ba?
po.
ano.
Alis ka na ng mas.
Ay, lampas na pala.
Uh, mag, mag ano ka na, B?
Hospital na.
Balik na tayo.
Babalik ba? Pwede diretso dito, di ba?
Saan ka na?
Alam mo ba yung daan dyan?
Pwede naman po tito.
Ah, turo
Pwede dito, alam yan.
Ay, si Riniel.
na lang ni Niel.
Si Riniel alam niya.
Tuturo ni Niel, pwede. Diyan kami naligaw ni Daddy. <laughs> Yan tayo na.
Nagpunta kayong buting.
Napunta kami buting na dalawa.
I love you.
Dito tayo sa drive-thru ng Jollibee.
Ano mo meron dyan?
Order tayo ng chicken and spaghetti.
Wala bang kwan dyan? Ah, chicken McDo?
<laughs> Pagalitan ka ng ano dyan.
<laughs> Chicken.
Pero sa kanto, di ba? Pateros na ba to? O San Joaquin?
San Joaquin.
San Joaquin. Pasig pa rin tayo.
Manyaman tan sotanghon niya ate.
Mm-mm, masarap. Dami nga nakain ni Guide eh.
Hmm, sarap.
Wala akong plano kumain ng madami, pero kwan yun eh.
Pero hindi niya
Oh, masarap ano?
Sarap ng pansit, no, mami?
Ako yan ang gusto ko talaga eh. Kaso ayaw ko lang magpakabusog kasi pag busog ako, hirap na humihingal ako.
Sa Katanchan. Ah, paano pag si Ate Rose pa talaga yung nagluto, eh di mas masarap na.
Marami na akong nakain ng...
Mm. Sarap talaga na yung
Hello po. Hi.
Hello.
Jollibee for
Yung wala po po.
binigay mo.
Yung order po.
Nagbabayad. Yung ano po, family pan tsaka yung eight pieces na chicken. May spicy po ba?
Ah, uh, well, regular lahat.
Wala. Okay pa. Ano pa po?
Yan lang.
Okay po. Thank you po. Lahat sila kasi
Ay, spicy.
Eh, yung halaga ng family pan big bucket one. seven hundred seventy-four po. I receive one thousand.
Tayo. Drive-thru tayo ng Jollibee.
Smoky.
San Joaquin.
two hundred twenty-six po yung change. two hundred. Ay, gala. twenty-six po.
Thank you.
Next window na lang po. Thank you po kamagin.
Okay, right.
Okay na, Bi?
Ito yung bindera na.
May, may ano sa harap. Hali po, pick up ang takita mo itong window.
Um,
Ah,
Bayad mo po, Kenny.
hindi ko nakita.
ah,
Mainip yung mag-drive-thru ngayon eh.
ay wala ako.
<laughs>
Pen, <laughs>
<laughs> Gusto niya pagkabayad, pick up?
kala ko dyan.
Katayan dala pa ng manok apo.
Papakita ba doon ng resibo?
<laughs>
Shoot ka na lang muna dito.
Ka- counter lang daw.
Ah,
Kakatayin pa yung manok apo.
Dakpando pa.
Ay, shoot ko na lang pati barya, ha?
wala pa meron pa.
Mm.
Hindi pa nahuli manok.
Hindi pa nahuhuli. Aba, ang pila.
Tanong ni Dory kung kasama natin si Mami. Sabi ko,
Yun na. Dore.
Dory,
Diyan mo na lang abutin, Bi, sa'yo, tapos ilagay mo dyan sa may paanan ni Mami.
hindi na kasya sa amin.
Wala nang pagkasya dito.
Full na kami, full.
Full na kami dito.
Sa katawan pa lang namin full. <laughs>
Lagay mo na lang, Mami, dyan sa may paanan mo.
Sa likod, sa likod yun, wala ka na rin na kayo paglagyan.
Wala na po. Kandungan mo lang, ma'am.
Ba't di nakaseatbelt si Apo?
Hindi abot.
Hindi na, malapit lang naman.
Lapit lang, wala na namang huhuli niyan.
Pag nahuli tayo, siya magbabayad.
Hmm.
<laughs> Kasi kasalanan niya.
Mm-mm. <laughs> Oo daw.
Oo daw. Eh, kaso hindi niya dala yung wallet daw
Wala.
Ang problema, hindi niya dala wallet niya.
niya.
Wala akong wallet.
Kanina bago siya sumakay, may gas ba tayo? Sabi ko, pag wala, kakargahan mo. Wala akong dalang wallet. <laughs>
Wala akong dalang ano, pati cellphone ko nga, ayaw kong magbitbit.
Safe.
Safe, ay ayaw gumastos.
Ayaw gumastos, talagang hindi nagdala ng wallet.
Hindi ko dala yung bag ko eh.
<laughs>
Pagdala ko yung bag ko.
Sisingilin ka naman namin pag uwi mo.
Hindi, palalampasin na siya ng enforcer kasi senior.
Reimburse.
Oo nga.
Sabihin na siya, sige na nga po. <laughs>
Kukulitin ni Apo.
Ah, sabihin mo, hindi kasya yung belt. Papagawa pa lang kamo na malaki.
Abot mo kay Kate yung resibo.
Parang, kailangan ba yung resibo?
Parang hindi na.
Hindi na.
Ay, hindi na.
Alam na.
Dapat spaghetti.
Lungkot naman ni ate.
Hintayin na natin ating order. Yung nakapila.
Oo. Ate, anong pinaglalaban mo? Spaghetti o McDo? <laughs> Pinag-iisipan niya, ba't ba ako dito pumila? Eh, McDo naman ang gusto ko.
Naghahanap ako ng letter M, wala ako makita eh.
<laughs>
Ayan, sumaya na siya. Nakita na niya ang order niya.
Gutom na daw kasi.
Mm-hmm.
Ang daming ice cream.
Mm, dami ice cream na na. Sunday?
Order niya?
Hindi.
Baka sa party.
Parang baka may party.
Ah, parang gusto niya ng ice cream ah.
Hindi, no. Walang room ang aking tiyan ngayon. Busog ko. Ang sarap ng binagoongan ni Tita.
Dapat palang ginawa natin kung ano yung challenge.
Nagdala kayo?
Hindi.
Kung anong
Huwag kang
Tita,
orderin ng unahan.
magpakabusog.
ah, nasa bahay.
Ah, Tita Ann.
Huwag kang mag...
Napansin mo ba yun, Yel?
Pa.
Kung anong order ng unahan, yun yung orderin natin.
No.
Dad pala, tita, nag-challenge ka.
Oo nga.
Oo nga.
Eh kaso ang in-order lang isang price.
Tapos sabihin mo,
Kawawa naman si Tita Dory.
Sabihin mo kay Ate Dory, Ate Dory, ito kasi yung order ng unahan namin eh.
di tsaka yung babayaran mo yung order na sa ano mo, sa likod mo.
Yung challenge.
Tapos kukunin mo rin.
Kaya nga. Mm. <laughs>
<laughs> Iikot siya. Bakit gusto ko lang kopyahin order niya? Hindi ko naman kamo sinabing lilibre ko siya.
Kaya, yung, yung mayayaman, nagcha-challenge na ganun. Kami, kuwan lang kami, katuwaan lang.
<laughs> Gaya-gaya lang kamo kami.
Oo.
Tapos ang in-order bang ano, no, sampung tao.
<laughs> Dami.
Kaya huwag kang papakabusog sa Jollibee, Bunso. Itikman mo yung binagoongan ko.
Sarap.
Mm, tita. Gusto ko yun.
Approve kay, approve kay Apo.
Oo.
Sabi ko nga kay ano, Jenny, pagluto ko din siyang ano, yung Bicol Express pero chicken.
Chicken.
Masarap na luto ni tita asado.
Ay, parang nagpapaluto ng asado.
Ay. Ay.
Ay.
Oo nga no, Niel, sim- paalis na ako.
<laughs>
Hindi pa ako kumakain ng asado.
Luto ni tita.
Luto tayo yung chicken asado.
Tapos yung ano, na, natatanggal na sa buto. <laughs> Yung laman.
Sarap. Chicken asado.
Kalamansi.
Sila?
Yes.
Yung burger po, tita. Pero ma- medyo mahal na.
Tikman natin yan. May delivery na rin ba sila o ano?
Wala yata.
Wala. Ano? Alam mo yung pinakamalapit na Angel's Burger dun sa kay, ano, kay na Tito.
Meron ba doon sa Mercedes?
Mabagal ang ano.
Ay.
Ayan, nagre-reklamo.
Ay.
Mabagal daw.
Pwede, pwede.
Oo.
Apat.
Hindi ba kailangan? Oo, di ba?
Ay, hindi na daw.
Sa bahay na lang kakainin. Or other.
Extra ketchup na lang kamo.
Tsaka padami na ng ketchup.
Damihan ng thirteen favorite ni Shanti. Ang gawin mo,
Let's go. Jollibee.
Ay,
Ito pa kaliwa. Kaliwa, tapos dire-diretso, ano?
diretso sa tulay. Sisingit ka dyan sa traffic. Hmm, hindi amoy sebo ngayon.